Ako si Harred, dating OFW sa Dubai. 2 taon na mula nung umuwi ako dito sa Pilipinas. Pangarap ko maging isang vlogger. Pero kaya ko ba talaga? Matupad ko kaya? Bahala na. Kung di papalarin, eh di mag-artista na lang siguro sa Vivamax. Kaya tara, samahan niyo akong abutin ang pangarap ko. Sa mga gusto mamasyal every weekend at makapag-unwind, sagot na yan ng Lola Corazon Leisure Farm. At andito nga tayo ngayon, mga idol. Dito lang yan sa Candaba, Pampanga, 50 kilometers mula sa Balintawak Expressway. Gated at free parking dito, mga idol. Kailangan mo lang magbayad ng entrance fee na 200 per head, matanda o bata. Perfect spot nga ang Lola Corazon for team building, field trip, at family gatherings. At eto na nga, syempre, may pa-games pa. At kung makasagot ka ng tama, may 50,000 pesos ka. At kung mali ang sagot, subsob ka sa pulbos.
Spell indict.
Indict. E-N-D-I-T-E.
Kunin mo mo! <laughs>
Siyempre, katuwaan lang yan. Sa mga gusto naman ma-feel ang nature, ay pwedeng-pwedeng gawin ang fishing. Siya nga pala, mga idol, may bayad ang bawat isdang mahuhuli mo. Nakalimutan ko lang kung magkano. Baka ikaw alam mo, comment mo na lang dito, idol. Kung gusto mong ipaluto ang isda, walang problema ah. Dahil libre nilang iluluto ang isdang mahuhuli mo. At sa buhay, may mga bagay talaga na kailangan mong paghirapan bago mo makuha. Kaya minsan, mas pinipili na lang natin ang mapag-isa. Lalo na kung nautot ka. Meron din palang rappelling dito. At hindi makumpleto ang pasyal mo kung di mo susubukan ang zipline. At ayun na nga, mga idol. Siyempre, di ko pinalagpas yan. 200 pesos nga pala ang ticket dyan. Meron din kiddie playground at obstacle course na pwede ma-enjoy ng mga kids at kids at heart. Spider web na pwede akyatin ng mga bisita. May baon nga pala kaming barbecue, liempo at bangus na pang-ihaw. Kaya sa mga gusto mag-ihaw-ihaw, walang problema dahil meron silang grilling area. Bukod nga sa mga activities na yan ay meron ding dalawang malalaking swimming pool. Isang pangbata at isang pangmatanda na libre dahil kasama na yan nung nagbayad ka ng